Isang mapagpalang araw o gabi po sa lahat. Oh my goodness! Re-reaksyonan po natin ngayon mga idol ang naging pahayag ni Bombay na may isang taong gustong-gusto niya, na sobrang kinilig nga siya dito, kahit nga sa pagbanggit lang ng pangalan nito ay halos mahimatay na siya sa kilig. Pambihirang pag-ibig talaga ito. Iba talaga pag ang puso ay iibig. Di mo na talaga kayang pigilan ito. Na handa mo talagang ipagsigawan sa buong mundo kung gaano mo siya kamahal. Naku po, sino kaya ito? Halaka! Isa pala itong member ng K-Boys. Wow! Grabe. Pambihira talaga ito. Bumisita nga si Kuya Nhel at Kalingap Ian Ramirez para magpaabot ng tulong sa Bombay Sisters. At dito nga nila nalaman na ang isang Bombay pala ay may nagpapatibok na sa puso niya na isang member ng K-Boys. Bago po tayo magpatuloy sa napakapambihirang kiligan story ni Bombay, ay eh shoutout ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po mga idol ang video clip kung saan natanong ni Kuya Nhel kung sino ang gusto ng isang Bombay.
Sino mas gusto mo? Si Oyang o si Arjun?
Ano?
Si Arjun? Grabe, bakit?
Hindi, baka dating na lang sabi ko kay Kara Kuya Rab tsaka kay Kuya Jason. Hindi na sinasabi ko sa kanila, hindi nagugustuhan ko man nga ni sana si Arjun, gwapo.
Grabe si Arjun pala ang nagpapatibok ng puso ng isang Bombay. Mapapasana all na lang ako, pambihira. Gwapo nga daw si Arjun, sabi ni Bombay. Grabe in love na talaga. Patuloy po tayo sa video clip mga idol.
Tapos kaso lang ta, pag in, atingin ko sa, sa kanya, pag nakatingin sa akin, ano, hindi nakatingin sa akin.
Ay! Kapag kinakausap mo siya, hindi siya nakatingin sa'yo.
Pero kausap ka na niya, o di ibig sabihin nakatingin ka lang na iba ilang garo uh, klase ang ano niya sa mata niya ay.
Grabe halaka. Di daw makatingin si Arjun sa mga mata niya. Naku po, ano kaya ang ibig sabihin nito? May nararamdaman ng gaba ang isang Arjun din kay Bombay. Pambihira to. Ito pa po mga idol.
Baka hindi siya makatingin sa'yo dahil sa kagandahan mo.
Hindi, hindi na ano.
No?
Hindi, iba man daw ni ano sa Arjun.
Nahihiya lang. Pero pogi.
Hmm.
Nagugustuhan si Arjun.
Siguro.
Oh my goodness! Nasabi nga ni Idol Kalingap Ian Ramirez na baka daw di makatingin ang isang Arjun kay Bombay ay baka nagagandahan siya dito. Naku po, di po natin alam kung ano ba talaga ang takbo ng puso ni Arjun ngayon. Ito pa po mga idol, patuloy tayo.
Grabe naman ang kilig mo kay Arjun.
Iba ang ngiti ni Bombay sa mga
Pag nababanggit mo lang yung pangalan ni Arjun, talagang napapasmile.
Arjun. Uy! Ulitin natin, Arjun. Uy!
<laughs> Pangalan pa lang, kilig na kilig na.
Iba ang karisma ni Arjun.
Pambihira, kilig na kilig si Bombay kay Arjon. Kahit marinig lang, umabanggit ang pangalan na Arjon ay halos di na maepinta ang mukha nito sa sobrang kilig. Naku po, pag-ibig na talaga yan. Patuloy po tayo mga idol.
Kaso hindi na kayo nagkakasama. Ni Arjun, hindi na kayo nagkakasama.
Yun si Arjun, hindi man baga ano, oh, tingin mo maski ibang klase ah, mukha din ni Arjun, tapos ano, ah, ganito, nag-ieskwela pa rin daw nga yun.
Oo, kasi masipag naman si Arjun. Eh, gusto niya makapagtapos. Kaso, dapat lagi niyang, ano dapat, pagbutihan pa, no?
Kaya pala di na sila nagkita ni Arjon ay busy na ito sa buhay kasi nga ay nag-school ito. At tapos alam naman po natin na may love team serye na siyang ginagampanan. Patuloy po tayo.
Ano ba yan? Paano yan? May ano na siya ngayon? May Angelica na. May kasama na siya si Angelica.
Kilala mo yun yung Angelica?
Yan alam mo si Angelica?
May kalab team na si Arjun.
May kalab team yun.
Si Angelica. So ito yung babalita namin sa'yo.
Yun yun, garo, hindi mo yan kilala na ganyan na tao, ano, ang nakikilala ko lang yun na aaral ko na din baga sa inyo, ibig, ibig sabihin, na nakiki, ano ko, kilala yun, hindi, yun na hindi ko lang garong naka-star.
Ah, gusto mo taga dito lang?
Oo, yun, ano, kay N C R din, nakikilala ko man yan.
Ah, bagay talaga.
Di pala alam ni Bombay na may ka-love team na si Arjon ngayon? Naku po, paano na ang feelings niya kay Arjon? Nakaapekto ba kaya ito sa kanya nang malaman niya na may kiligan moments na ang isang Arjon sa napakagandang si Angelica? Si Bombay lang po ang makakasagot sa lahat ng ito, if true love never dies. May sinabi naman si Idol Kalingap Ian Ramirez kay Bombay na magpapalakas sa loob ni Bombay. Panoorin niyo po.
Lamang ka kay ano, Angelica, kasi ikaw, kapitbahay mo si Arjun. Ikaw pa rin ang hanap-hanap para pa sa buhay ko, ikaw lang.
Kinilig na naman si Bombay sa pampalakas ng loob na sinabi ni Idol Ian. Kitang-kita mo talaga sa mukha ng isang Bombay na sobrang in love siya kay Arjon, na palagi nga itong nakangiti kahit mabanggit man lang nila Kuya Nhel at Idol Ian Ramirez ang pangalan na Arjon. Good luck sa napakapambihirang pagtingin mo kay Arjon Bombay. God bless sa'yo at sa buong Bombay Sisters. Dito muna lang po tayo mga idol sa naging reaction video natin ngayon. Kung may gusto po kayong sabihin or opinion ay mag-comment lang po kayo. Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap. Hanggang sa muli, maraming salamat po.